Alright, what is up guys? Good morning. Today is Saturday and uh, kukuha na tayo. <laughs> Pero check muna namin sa B P I. Saturday kasi ngayon eh, so naghanap pa ako ng branch kagabi na bukas. Bukas naman daw yung ano, bukas naman daw yung B P I Trinoma. And then kukuha naman tayo dun sa Mindanao Avenue. So malapit lang naman, hindi naman ganun kalayo. Uh, yun. So it's currently it's currently eight forty-nine A M na and bukas naman ng B P I is ten A M. Kausap ko na rin si Sir Kriefer ng Mindanao Avenue. Check natin kung anong mangyayari, samahan niyo ako. Shoutout sa misis ko kasi kundi dahil sa kanya, hindi matutupad tong pangarap ko. What is up guys? Dito kami sa Trinoma kasi ito na lang yung B P I na bukas ng Sabado. So, ito malapit ako sa B P I. Yep, this is the B P I. Kasama ko family. Ayan. Andy. <laughs> Sama family and then uh, we're gonna eat lunch first. Tapos, withdraw then rekta Honda. Uh, ayun, sisira muna ako. Bush. Dito na kami sa ano sa Mindanao Avenue. Nagpark lang. Ang layo kasi ng parking dito pag pupunta kayo ng Honda Bigbike, lalo na pag nakasasakyan kayo. Doon pa sa may Jollibee. Hopefully naririnig nyo ako na maayos at uh, uh, maingay. So lakad muna kami. Dala ko muna yung helmet ko. Sakaling <laughs> okay na, di ba? Dadalhin ko na lang doon kapag naka-release na. Tapos doon na lang mag-gear up ng buo. Malapit lang naman eh. Uh, two hundred meters. Sobrang ingay. Nakausap ko na si Sir Kriefer. Isa siya doon sa agent ng Honda Big Bikes dito sa Mindanao Avenue. And kausap ko na siya since kagabi pa. Ano naman, uh, kumbaga sabi ko na sa kanya kanina pag withdraw na kami. Dito na kami sa Honda. Medyo fishy lang yung akyatan nito pero there's a lot of new stocks ng ganito. P C X oh, one sixty kulay itim. Yan. O, diba? Honda. Okay. Ayun. Ang daming stock ng ano, P C X and A D V. Tapos Giorno, oh, kulay itim. Aba, tara. Meron Giorno dito na kulay black. Then, ito, orange. Tapos black ulit. Sa mga bagong Honda Beat. Diba? Pero dito tayo sa taas. Tayo. Hello. Shout out, shout out. <laughs> Hello, sir. Hi. Okay naman. Init, grabe.
E-clutch. E-clutch. Oo nga eh. Pirma-pirma muna. Pirma tayo.
Sabi ko nga, huwag mo na mag-aano, patapusin mo na yung kasal mo.
<clears throat> Pirma. Alright guys, tapos na kami sa pagbabayad and sasamahan ko ang aking kapatid kasi siya titingin din. Ang target niya kasing bike ay oh, so Honda Rebel five hundred kasi yung target niyang bike.
Rebel five hundred.
Soon, susundan ako ng kapatid ko. Yan. Ito yung Rebel five hundred. Ganda, di ba? Anyway, ayun. Sobrang dami nilang bagong stock ngayon. Kasi nung nakaraan, hindi pa ganito kapuno eh. Sa Mindanao Avenue. Ito, may C B ulit. Ang daming C B E-clutch oh. Tsaka ito, mas pogi yung bagong C B ngayon.
Hmm. Ang pasing yun.
Laki tignan, no? Kasi itong Fireblade, ito ang dream.
May intake niya na.
Mm, no?
Oh, may intake na nilagay dito.
Oh, oh, Fireblade. X A D V seven fifty. Tapos puro C B, oh, ang daming C B. Puro C B six fifty R, C B six fifty R, C B six fifty R.
Eh, one thousand, C B one thousand, diba?
Ha?
C B one thousand?
Ta?
Hindi, the, the, the one in the podium.
C B R.
C B R one thousand?
Oo, Fireblade. Kasi ito ang Rebel. Oh, check mo, Andy.
Uh, Rebel.
Sige, pwede mo po yan. Pwede mo po yan. Ito ang Re- Rebel. eleven hundred yan.
eleven hundred kasi, ito, automatic.
Ah, uh, ito ang kapatid ko, pag nakaano sa Rebel eleven hundred. Kaso gusto niya may clutch. <laughs> Oh, pogi. Sobrang baba.
Ah, hindi, nakatiptoe na ako eh.
Ha?
Nakatiptoe ako dito.
<laughs> So, taas ba yan? Mas mataas ba ang bagong C B ngayon, sir?
Parang, ah, oh, taas ako eh. Compared to, no?
Kasi hindi naman ako gano'n ka-tiptoe nung ano eh. Oo nga, hindi ko pa nasusubukan, no? Binili-bili ko, tapos hindi ko pa inupo. <laughs>
twenty twenty-four model lang po sir.
Mas mataas nga.
Nakatapos na ako eh.
Ilagay mo?
Ha?
Oo nga, nakatiptoe.
Mm-hmm.
Eh, hindi ka naman.
Ha? Mas mataas siya ngayon. Kasi hindi ako ganito ka-tiptoe eh.
Eh, nakatiptoe.
Hindi ako ganito ka-tiptoe nung ano eh. Nung unang C B. Pero manageable.
Hmm.
Kaya. Ito ang C B natin. Ay, hindi pala to. Kasi pula yung kinuha natin nandun sa service. Pwede natin ano, pwede tayong pumunta doon. Ayan ba, ayan ba yan, Sir Creeper?
Tapos,
Oh, ayun na yung C B natin. Konti na lang. Murder na nga ako, Sir Creeper, ng ano eh. Ng screen protector. <laughs>
Ah, meron na mga accessories.
Ang inuna ko, quad lock, pati yung ano, screen protector. Hindi ko kasi inalam, alam na meron pala ditong stock ng rad guard, pati ano. Eh, next ano ko na lang.
Next P M S, sir.
Ha?
Next P M S.
Ayun. Meron tayong stickers. Buti meron tayong dalang stickers. So, mag-ano tayo kay sir. Ayan, sakto namin. Kasabay namin bumili yan ng Honda C B, sir. Ayan. Anong pangalan mo, sir?
Ah, Ed.
Ed. Ayun, si Sir Ed. Oh, kasabay natin bumili ng C B ngayon. Ang binili niya is Honda C B E clutch na kulay pula. Tapos, ayan, kasabayan namin bumili. Kasabay kami asin talaga ngayon.
Ah, magkakasabay na kami ni sir.
<laughs> Oo. Oh. <laughs> Ayun, so, ayun. Thank you, sir.
Ay, sir,
Ah? M C sir, M C.
M C, ah, M C.
Opo, M C, M C. Ano yun sir? Facebook pati YouTube. Bago lang naman yan sir. As in, wala pa masyadong ano.
Sige, papalo kita dyan.
Ayun, salamat sir, salamat sir. Ayun si Sir Creeper. Sir Creeper.
Yun.
Sticker, sticker. Oh.
Next time, ako naman na mag-vlog.
Oo nga, oo nga.
Yan, collab, collab.
Wala ko pala. <laughs> Batik.
Sige sir, P D I ka na sir.
Oo, pwede na.
Tara sir, sa unit.
Sige. Nandito, punta ka.
May meron din doon kay
Sama.
Alright sir, so ito po yung ating brand new na ano, C B six fifty Honda Standard, no? So, double check natin yung unit sir. So, three sixty view po tayo. So, sa doon muna tayo sa basic na ano, kung gumagana po lahat ng... Okay. So, yan sir, start.
Pogi naman ng intro na yan.
Yes. Siyempre, para ano.
<laughs>
<laughs> Ayan sir. Ayan, fuel pump.
Okay, fuel pump.
Then start. Ayan. Okay, tapos sir, ito po yung ano natin. Kasi, I mean, kill switch. Alright, tapos busina sir. Then, uh, tawag dito, passing light.
Passing light.
Tapos sir, pag i-ano po natin yung high beam niya, pataas lang.
Okay.
Mm-mm.
Ang ano na na, weird na na.
Apo. Oo nga eh. <laughs> Tapos, ito po yung hazard natin sir.
Okay.
No, so, pa-check na lang po kung gumagana.
Hazard pang camera. Okay.
No. So, kung gusto nating i-explore yung, ah, T F T, ito lang po yung gagalawin natin. Ayan. So, andyan yung odometer, yung kilometers per liter, yung trip A, trip B. Uh, uh, po guys, kung gusto nyo pong mag, ano, mag, uh, avail ng big bikes, so nandito po kami sa Honda Big Bikes Mindanao Avenue, Quezon City. So marami po kaming units dito. Yun. Creeper po name ko. Alright. <laughs>
Okay na, done na. So, pupunta na tayo sa baba. Ayun si Sir Creeper, hinihintay tayo. Ah, uh, sa labas na raw yung ating unit. Alright, big thanks to Wheeltek Honda Mindanao Avenue. At tada! Ayan ang Honda natin! O, di ba? Bagong ligo pa. Kasi hindi pa naliligo. Ever since. <laughs> Okay, ano. Sir Creeper. Liwanag.
Hindi ako nakita sir, anino lang.
Dito na tayo. Nakalipat na tayo sa helmet camera. So, ito. Ito na. Uwi na natin tong Honda C B six fifty R twenty twenty-four Standard. Ay! Ano to, Sir Creeper?
Ah, ay! <laughs> Hindi ko na tinatagal.
<laughs> pero, pero marami na nakakabit na ganun. Ay, ayun ulit. So, yun. Si Sir Creeper ang ating nag-handle sa atin. Nilagay natin yung details si Sir Creeper dyan. At, ayun. Ano na. Ah, uh, whew, unang start. Okay. Thank you, sir! Ah, ayun. Uh, ha? Thank you! <laughs> Ito na ang Honda C B six fifty R natin. Nakakatawa, sabi niyo pa, bagong labas ah. Di na rin mahirap hanapin yung neutral. May problema kasi ako dito noon eh. Nung tawag dito, sa last model. Hirap na hirap ako kunin yung ano, yung neutral na to. Kasi talagang ano, alam mo yun, hindi ko alam, parang false neutral ang tinatawag. Pero ayun guys, magigear up lang tayo kasi sobrang init. Hindi pwede mo ng jacket. Balik tayo. Oh, uh, nakalimutan ko matorque nga para tong C B. Anyway, ayun. Uwi na natin yung motor. Naiwan sila mami doon sa likod. Ano na tayo? Uh, drive home muna tayo. Drive home. Tapos pagas din muna. Hmm, naka-plastic pa yun. Ang timing sobra na inline four. Kapag stuck. Grabe, sobrang init ngayon sa Pilipinas guys. Oo, parang nakapag nakapag ano, nakapag rides ng ganito kainit. Sobrang dulas pa ng gulong na to, for sure. Kaya ingat-ingat tayo. Bagong tsuwa! <laughs> May plastic. <laughs> Card, card, card. Ay, ito, ito. Cash, cash, cash.
Magkano, sir?
five hundred twenty-four.
Probinsya yan, no?
Oo naman. O, ayan. Ah, napakaganda ng motor, guys. Ah, picture natin yun syempre. Unang gas. Special shoutout syempre sa aking misis, kundi dahil sa kanya, hindi magiging possible tong dream natin. Siya yung ating number one supporter sa ating mga pangarap. At uh, ito na, ang ating Honda C B six fifty R. Ito na yung ating magiging trademark sa ating page. Ito na, laging magiging motor natin. Syempre, ito lang naman yung big bike eh. Samahan nyo ako guys sa aking mga parating na adventures gamit itong motor na to. At uh, sana dumating na yung mga protectors. Thank you, thank you kuya. Okay, balik sa ating regular show. <laughs> Sobrang init guys. Promise, alam mo yun, parang gusto mo maligo sa halo-halo. Bakit kaya kumakadyot? Why is that? Why is that? Ngayon, dito sa bayan dadaan. Novaliches bayan. Woo, di ko pa templado yung motor. <laughs> Oh my God. Kailangan ko makuha yung timpla ng clutch. Kaya hindi ko siya makuha. Parang, fe-, parang feeling ko newbie ako sobrang magmotor ngayon. <laughs> Ganun yung feeling ko ngayon. <laughs> Ah, hindi ko pa alam kung saan yung busina nito.
Solid ka, boss. Nagbababa ka dito. Solid, napakagaling mo talaga. Kaya pala traffic, nagbababa siya dito. Grabe, ang crispy nung ano, nung lagatok nung per ano niya, per gear niya. Sobrang responsive din ng throttle. S M Nova, and sobrang traffic pa rin. So puro traffic vlog siya makikita nyo dito ngayon. <laughs> Okay lang. Kawawa kasi yung tao dito. Tinan mo, wala nang bangketa. Oh. Dapat di ganito eh. Kukuha ko na yung shifting niya. Maayos. Ah, yun. Talagang pangit lang kasi talaga dito sa norte. Talagang traffic, ang traffic eh. Ang crispy pa nung lagatok ng per clicks yan. Hindi ko lang alam kung naririnig nyo. Ah, grabe. As in, oh, tuk, tuk, mga ganun yun. Tatanggal na yung plastic. <laughs> Mabigat siya, syempre kapag di na gumagalaw. Pero kapag gumagalaw na, sobrang nimble. Ano ko lang din, wala pang tunog. Oh, wala pang tunog. <laughs> Nakakatawa, wala pang tunog pag sinabi yung bomba. Ay, sa intersection ng bayan. Nagreklamo pa rin ako mainit. <laughs> Nakakainit. Niluluto ang aking buong kalamnan. Init pa sa legs. Di kasi ako nakamaong, nakaano ko. Yung parang tactical na, na cargo pants. Pogi nun, no? Tinitingnan tayo ng mga tao. <laughs> Bagong bago po. <laughs> Bagong bago po, naka-plastic pa po yung susi, oh. <laughs> Pero kay Kenji, naka-plastic pati upuan eh. Ay, sana dumating na yung quad lock natin. Order na tayo ng quad lock eh. Kasi uh, di siya pwede ng fork stem mount eh. Eh, dahil galing nga tayo ni Ninja four hundred, so ano tayo, bumili tayo ng fork stem mount. Hindi ko naman din akalain na bibigyan tayo ng pagkakataon na ma-upgrade yung motor, kumbaga. Tsaka gusto ko rin kasi syempre ng motor talaga na ano, komportable si misis. Gusto ko kasi siya kasama sa rides eh. Yun yung pinakagusto ko eh, kasama siya sa ride. Hindi, ano tayo, hanap tayo ng, ng motor na komportable yung upuan, di ba? Kung ako i-compare ko sa Kawasaki, mas malambot yung clutch ng Kawasaki Ninja four hundred ko kaysa dito. Ano, pangit tuloy ng ano, pangit tuloy ng ride home nung ano natin, C B natin. Kung pa tuloy alam ko anong papangalan ko dito sa C B na to. Traffic oh. Singit test. Ano agad eh? Singit test kagad para sa C B. Honda A D V.
Oh, sunog na sunog na yung aking binte. Ang init na ng baga nung, nung sa motor, ang init pa nung hangin. Wala na, doble na ba eh. Ayan, malapit na tayo sa ano, sa Vicas. Malapit na yan. Bale, pagdating ng Vicas, siguro didiretso ko muna. Pero medyo lumayo-layo yung odo ng motor. Mas gusto ko talaga ang ano. Habang tumatanda, mas natitripan ko ang mga standard bikes, naked bikes. Di lang siya pleasing sa ano, di lang siya pleasing para sa, siguro sa highway kapag high speeds ka, kasi syempre walang ano eh, wala kang windshield eh, mabubugbog yung katawan mo sa hangin. Pero either way, mahangin. Talagang hindi ka mamroblema sa hangin. Ah, ang pangit ng vlog natin ngayon guys, puro traffic. Pero okay lang yan, bawi tayo soon kapag ano, nakalabas-labas. Pero medyo hinihima na tayo sa mga long rides kasi syempre kakasal tayo soon. At uh, ayaw nating maano, na, hindi naman masamang maniwala sa pag-iingat. Syempre lalo na sa pag malapit na yung big day nyo, kailangan ano ka dyan, lay low ka muna sa mga ganun-ganun para iwas sa disgrasya, iwas sa kamalasan, mga ganun. Tanggalin natin ito pagka-uwi. Ay, tsaka na nga, wag na natin tanggalin muna, hintayin natin yung ano, tempered glass. Oh, oh, tempered glass. Hindi lang ako sa cellphone nagkakabit. Sa ano rin, dashboard ng motor. Nakakatawa. <laughs> Dami niya alikabok. Kasi natambak. Hindi isang ano na lang to eh. <laughs> Yung mas na no. <laughs> Nakita niyo yung mas na guys. Grabe. Ewan ko, may nakita ko eh. Pero zoom in natin yan. Papakita natin yung maskara niya. Tapos kabit natin ang quad lock dito. Then dito natin lalagay yung dock natin. Bumili tayo ng dock eh. May mga dock na ano, na yung nakikita nyo sa ano ngayon sa sa mga internet, sa TikTok. Parang dock siya na kinakabit dito, tapos may ano siya, may helmet na hangin. So ano. Oh, so far smooth yung makina. Ganda. Kasi kapag sa Ninja ko to, gantong R P M, ma-vibrate na yun eh. Paano pa kaya yung ano, yung grabe yung gearing, mga lagatok talaga, dukduk. Ay, init. Kailangan medyo iyan mo na, buga-buga.
Ooh, pabitin kayo. Uy, Fatsu. Diretso tayo dun. Tayo lulusot sa ano, sa looban. Para lang medyo lumalayo yung takbo natin. Sulit-sulit naman natin. Tayo. Kailangan dumating na yung ating ano, protectors. May mangyaring hindi maganda dun sa motor natin. Tamang ano lang tayo, tamang brand new vlog. At uh, meron na tayong trademark para sa ating channel. Ito na ang ating logo. So, yan lang guys. So, yan, uulitin ko, no. So, shoutout kay Sir Kriefer, si agent ng ano ng Wheeltek Honda Mindanao Avenue. So, siya yung nag-assist sa atin ever since na bumisita kami doon sa ano, sa showroom. Kasi parang bumisita kami ni Missus doon, nagsilip-silip lang sa motor. Tapos, nakakuha ng ating pangarap na motor. Kaya, ayun guys, kapag naghahanap kayo ng mga ano, ng Honda C B six fifty R na e-clutch, sobrang dami doon sa ano, sa Mindanao Avenue. Hindi kayo mahihirapan maghanap doon. Grabe, punong-puno ng C B six fifty R. Kung makikita nyo nga kanina sa video, talagang punong-puno ng C B six fifty R yung, yung showroom. Ang hirap na mag-ikot-ikot doon sa ano, sa, sa, sa taas, kumbaga. Kasi puro motor. Tapos may bago rin silang X A D V seven fifty. Ang baba nga daw ng upuan eh. Tapos uh, yung isa natin kasabay na bumili ng C B six fifty R na e-clutch naman sa kanya. Oh, yun. Diba? Abangan nyo ako sa mga susunod nating videos gamit tong motor na to. Mas dadami ang videos natin sa YouTube kasi ano eh, kailangan natin i-manifest at uh, paghirapan at uh, ano, kumbaga efforts tayo para sumikat ang channel. Sana sumikat ang channel. And anyway, thank you guys. Thank you for watching this video. I hope to see you guys soon on the next vlog. Ka-ciao!